May isang mag-asawang may anak na batang lalaki. Kasamang naninirahan ng pamilyang ito ang ama ng tatay. Noong una, maligayang nakakatulong ng mag-asawa sa paghahanap buhay ang ama at masayang nakakasama ng bata ang kanyang lolo sa paglalaro. Ngunit dumating ang sandaling tuluyan ng inagaw ng katandaan at madalas na pagkakaroon ng karamdaman ang lakas ng matandang lalaki. At dahil dito, hindi na ito napakinabangan sa bahay. Sa tuwing kumakain sa hapagkainan, parating nakakabasag ng pinggan ang matandang lalaki nang dahil sa panginginig ng kamay. Sa buwisit ng mag-asawa sa matanda ay ginawan na lang nila ito ng pinggan na gawa sa kahoy, na animo isang aso. Ang pinggan nga naman na gawa sa kahoy ay hindi na mababasag nito. Naging saksi ang batang anak ng mag-asawa sa ginawa nila sa matanda. Isang araw, nagtungo sa silong ang bata at kumuha ng magandang uri ng kahoy. Nang makita siya ng kanyang ama, ay kaagad nilapitan at tinanong, "Ano ang ginagawa mo?" Tumingin ang bata sa kanyang ama at sinabing, "Gumagawa po ako ng pinggan na gawa sa kahoy. Upang sa inyong pagtanda ni nanay ay mapagkalooban ko rin kayo ng ganitong kainan." Biglang natauhan ang ama sa narinig, dali-dali niyang kinausap ang kanyang asawa. At magmula noon, nagbago na ang pakikitungo nila sa matanda. Ano ang aral sa kwentong ito? Ang mensahe sa pabulang ito, kung ano ang ayaw mong gawin sa iyo, huwag mong gawin sa iba.